Ay, magbalik?
Amo na yung palatandaan nga gabi na tigkaon na diri sa bukid. Oh, nagahuni na. So nagsiga na pud ang amon nga suga ato.
Mm.
Ang amo niya sa ko.
Oh, ang amon sukil ko, magil ko.
Mm, alas sais man.
So ari nagahimos na sila makaon, maturog. Tapos naman ni sila kaon. Kami na lang ang waay. Oh, sumiga lamang.
Oh, andar na.
Wuhuy. Oh, siga na no. Alas sais na. Kaon na kami.
May reflect.
Amo nang dakulokoy so.
Dito may ara man te.
Are si Ka-Adventure.
Adventure.
<laughs> Si mga ka-adventure. Uy, sugaan.
Ayan, dapit siguro na ayan, oh, kay bato na siya.
Ako ma makuha gamay ba slow mo ta.
So, bye-bye.
Asubay, adubay, mga mananap rin. Wala di sa inyo.
Diin eh. Hindi pa kung dala. Layo.